Bilib pa rin talaga ako kay Realme guys. Isipin mo twenty twenty-five na, pero yung processor po ng Realme C seventy-five, eh same processor pa rin po ng Realme C twenty-five S na four years ago na. Imbis lagyan po nila ng bagong processor para po lumakas, ang gagawin po nila is papalitan lang po yung pangalan. Dahil may nalalaman pa guys si Realme na Helio G ninety-two Max, pero same performance pa rin naman yan ng Helio G eighty-five na nakikita natin sa mga kulang five thousand na mga smartphone po ngayon. Ano kaya ina-expect ni Realme guys? Clash of Clans lang ang nilalaro natin. Baka akala ni Realme guys is twenty fifteen pa lang. Dahil buti pa ba guys yung Vivo Y oh three T, four thousand lang po yung presyo na yon. Pero mas malakas po siya compare sa may Realme na yan. Isang pinaglalaban ni Realme dito guys, kaya po ganyan kamahal yung kanyang S R P na nine thousand. Actually eleven thousand pa nga. Dahil nga yung nine thousand na S R P is may one two eight na version lang po yon. At yung eleven thousand is may two five six naman. Dahil sobrang tibay daw po ng smartphone na to na merong water and dust resistant. Dahil nga naka I P sixty-eight na rating siya. Actually panalo naman niya para sa may nine thousand na S R P. Kaso guys, yan ba ang pinakamahalaga sa inyo? Na pagka bibili po kayo ng smartphone, eh yung sobrang tibay po niya. Siguro okay na guys yung matibay lang, pero yung sobrang tibay, pero titipirin yung ibang specs, eh medyo negative ako doon. Pero kung mahilig ka maligo guys, at mahilig ka maglubog ng smartphone sa may tubig, eh okay yan. Kaso araw-araw mo mang gagawin yan. Compare sa ibang smartphone guys, sa mga ten thousand din ng mga S R P, naka I P fifty-four na ratings lang po sila. Hindi man po sila mga naka I P sixty-eight. Pero at least guys, maganda po ang display at maganda po ang processor ng mga smartphone na yon. Maybe ang target market ni Realme dito is yung mga tatay at mga nanay na mahilig lang mag-Candy Crush maghapon. Tapos yung manonood ka ng TikTok para pampantok para makatulog na. Hindi po yata alam ng iba na pwede rin po mag-Candy Crush sa mga mas magagandang mga smartphone. Compare po sa ibang smartphone guys, na mahihina yung mga processor. Katulad po ng Realme C seventy-five na yan, di hamak na mas maganda pa rin po makakuha ng smartphone na mayroong mas magandang specs na para bang kahit anong gawin siyang piliin natin, eh malalaro po natin. Hindi yung pang Candy Crush lang po yung kaya niya. O baka naman sabihin nyo guys na hater ako ng Realme. Actually guys, natetempt nga akong bilhin tong Realme eight ngayon. eight thousand na lang po siya sa may Game Extreme. Naka-AMOLED display po yan. Helio G ninety-five na processor. Sobrang sulit na yan guys compare sa may Realme C seventy-five na Ultimo display. Para sa may nine thousand na presyo niya, eh hindi man lang naka-AMOLED. Tapos naka nine hertz lang po yung display ng smartphone na ni Realme. Yang si Realme C seventy-five. Di ko alam kay Realme guys kung ginagawa ba tayong walang alam sa mga specs ng mga smartphone. Baka akala po nila is mga bata at mga nanay lang po ang mga bibili ng smartphone nila. Yung bang makapag-YouTube lang, eh pwede na yon. O baka akala naman ni Realme basta nakakapag-Mobile Legends lang, eh pwede na. Dahil kung Mobile Legends lang guys ang nilalaro natin, eh napakaraming choice guys. Sa smartphone naman kulang five thousand na mga S R P. Compare po dito na nine thousand yung kanyang S R P. Buti pa guys yung Tecno Spark Go one, Kulang four thousand lang po siya, pero naka dual speaker na. O baka naman pinagmamalaki ni Realme dyan yung forty-five watts sa charger niya. Eh kamusta naman guys si Oppo A three X? Kulang five thousand na lang po siya, pero naka forty-five watts din po yung kanyang charger. Ah, alam ko na guys, I think isang pinagmamalaki ni Realme dito is yung kanyang battery. Dahil para sa may nine thousand na S R P is naka six thousand mAh siya battery po ang Realme C seventy-five. Yun guys, baka daw hindi natin alam yon. Paalala lang natin kay Realme guys, itong si Realme C twenty-five S. Dati po itong kulang six thousand yung kanyang presyo, pero naka six thousand mAh siya battery din po itong lumang smartphone nila. Sa camera naman guys, wag po kayo magpapaloko sa tatlong bilog na yan dahil naka dual camera lang po siya. Isang fifty megapixel ang main camera at isang flicker. <laughs> Hindi ko alam kung anong flicker ba yan. Yan yata yung sa may Mobile Legends guys. Basta naka single fifty megapixel ang main camera lang po yan. At ito po yung mga naging sample ko sa kanya. Actually, okay naman guys ang camera ng Realme C seventy-five. Maganda naman ang mga picture natin dito. Kahit madilim, okay pa rin siya. Maliwanag pa rin po yan. At detailed pa rin. Actually guys, mas maganda pa po ang camera nitong si Realme C seventy-five compare po sa Nokia na sinubukan po natin noong nakaraang video. Kaso syempre kung titingnan pa natin yung ibang specs si Nokia, eh marami rin po siyang lamang dyan sa may smartphone po ni Realme. Kumbaga pangit lang po talaga yung camera ni Nokia, pero sa ibang specs, eh napakalaki po ng lamang niya. Sadyang talo pa rin po si Realme dyan. At camera lang po guys ang consistent na maganda sa mga smartphone po nila Realme ngayon. Di ko alam kay Realme guys, para bang mas malala pa po siya ngayon kay Vivo, sa kila Oppo, sa overprice po ng mga smartphone nila ngayon. Isipin mo twenty twenty-five na, pero yung processor po nila is Helio G eighty-five pa rin. Este Helio G ninety-two Max, pinalitan pa yung pangalan. Pero sa may performance, yun at yun pa rin sila. Pero at least smooth nga siya sa may gaming. Grabe ang effects guys, napakaganda niya. Walang kahit isang lag. Yung sobrang ganda niya, yung gusto mo na lang siyang ilaglag. Dahil kung maglalaro nga tayo dito guys sa medyo malalakas na games na, kaya huwag niyo na pong subukan. Sayang lang po ang internet natin. Dahil siguradong rekta delete lang din po yung mga malalakas na games na susubukan natin sa kanya, na kahit pa sa may low graphics. Kayo guys, para sa may nine thousand na S R P, ano pa kaya ang mas magandang specs at mas magandang smartphone compare po dyan kay Realme? Comment nyo na lang po sa baba. Thanks for watching!